Okay, mga bro, ayan. So meron na naman akong bagong isi-share sa inyo, no, na dagdag kaalaman at idea. Ayan. T M X one five five to, tapos pinalitan natin ng bagong clutch lining. Okay, siyempre mga bro, nice kung subscribe din ninyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share at paki-pindot yung notification bell para sa mga bagong update ng aking video. So, kailan ko lang to ginawa, magpalit ako ng clutch lining, no. So, siyempre, nung pagkabit ko ng clutch lining, tinesting ko din yan kung walang slide. So, pagkambyo ko, pagbitaw ng clutch, oh, ang ganda nung kapit ng clutch lining, tumatalon yung motor. No, kaso nung sabi nung may-ari, nung ikakabit na raw doon sa sidecar dahil pangpasada to, no, nung nung tinesting nila, biglang nag-wild yung makina, biglang nag-slide yung clutch lining. Ayan, so yun yung isi-share ko sa inyo mga bro. Ayan, dito yung mga clutch lining. Kaya dito, meron akong uh, ibabahagi sa inyo, no, isi-share, no, yung klase ng clutch lining para malaman natin kung saan ba talaga yung pinakamagandang clutch lining dito. So dito mga bro, ito, no, papakita ko sa inyo. Ito mga bro, parehas na original. Ayan. Ito, original din to. So yung ikinabit nung may-ari nung una, ganito, no? So original, two hundred plus ang presyo ng bawat isang lining. Ngayon, ito yung nag-slide kaagad. Ito yung nasunog kaagad. So ito na yun siya mga bro. Ayan, ito na yun. No, nabaklas ko na. Ayan, ito na yun siya. Okay. So dating ganito, ito na yung mukha, no? Ilang araw lang. Okay. Pero genuine. Okay. So ngayon na naman, ngayon mga bro, kung akong pagpipiliin mga bro, mas gusto ko itong ganitong klase. Okay. So may napapansin ba kayo o wala? No? So dito kasi, kung titingnan natin yung pinaka-genuine, ako, ito talaga yung gusto ko. Ito talaga yung pinaka-genuine kumpara sa akin. No, hindi siya katulad nito mga bro. Ayan. Ito kasi genuine din to eh. Ayan. Pero kung mapapansin natin, yung lining maitim, no? So ito kasi frame lang to, yung pinaka-lining, yung ano na yan, yung parang asbestos, no? Ayan. So sa panahon kasi ngayon mga bro, marami ng fake, no? Marami ng fake.
So simulat sa pulpa, nung nagmimekaniko ako mga bro, yung original talaga ng clutch lining sa T M X one five five X R M one ten, ganito. Yan talaga yung pinaka-original, no? Hindi siya, medyo maputi-puti ng kaunti yung kanyang lining, no? Tapos madalang yung kanyang pagitan. No, hindi katulad sa mga local, uh, ano, yung maliliit yung kanilang pagitan dito. Halos dikit-dikit yung halos dikit-dikit yung lining. So katulad nito, medyo malalaki yung kanyang agwat kasi yan yung pinapasukan nung langis. Ayan. So dito sa isa, ganun din mga bro, no? So malalaki din naman yung kanyang pagitan. Kaya lang dito, kung mapapansin mo talaga, uh, maitim. Ayan. Maitim siya, tapos kung hahawakan mo sa actual, manipis. No? Hindi katulad nito, makapal yung pinaka-lining. Ayan, tanggalin natin yung isa. Sana ba yun? Ay, ito, meron na ako natanggal dito. Ayan. Ayan. Pagka hinawakan mong ganun, ramdam mong makapal yung pinaka-lining, no? Yung lining kasi niyan mga bro, ito yun. Ito kasi frame lang ng lining to, yung alloy. Ayan. So ito naman, ito mayroon na siyang bukas dito. Buksan natin, no? Ayan, no? Huwag lang natin sirain kasi sa ano pa to eh. Nasa tindahan to, ibabalik natin to. Ayan. Mapapansin mo dito, yun, medyo hindi siya masyadong makapal yung lining, manipis, no? Yun ang pagkakaiba mga bro, no? Yung original, ganito ang kulay. Pagka fake naman, nasabi kong fake kasi ilang araw lang, wala na, nasunog na, nag-slide na ulit. Yan, ganyan ang kulay. Kaya kung bibili kayo, pag sinabing genuine, original, dapat ganito yung kulay. Okay? Yan, so kitang-kita. So, ganito dapat. Ayan. Ayan. Okay? Lagay natin dyan. Zoom natin. Ayun. So, ito yung ito yung original na binigay sa akin ng may-ari na ikinabit ko dun sa motor at ilang araw lang nag-slide. So, ngayon, sabi ng may-ari, palitan ko na lang daw ng uh, kung anong diferensya, palitan ko na lang daw ulit. So, nakita ko clutch lining, sunog kaagad. Ngayon, ako ang kumuha ng clutch lining, ito yung gagamitin ko. Yung talagang sisigurado kong genuine. No? Yan. Mamaya, pag natapos natin yan, i-assemble natin yan para matesting.
Okay, testing na natin mga bro. Tapos na. Tapos na natin palitan ng bagong clutch lining na naman na original. So yung kinabit ko talagang sigurado na akong original talaga yun kasi ako yung bumili mismo sa tindahan. Okay.